Sayo pa lang sa buntag, nag-antos na og pila ang pipila ka ginikanan kauban ng ilang anak sa usa ka pribadong tulunghaan sa GenSan. Naglaom nga matagaan og libreng school supplies alang sa umaabot nga abri klase sa Hulyo 29 tuig 2024. Usa lang sa mipila, si Ivy Ruby, usa ka single mom. Bitbit pa niini ang iyang anak. Sa pagpamaligya og puto, gakuha og pangadlaw-adlaw si Ivy. Ug anaara sa 200 ang ma-income niini. Maong usa kini sa mipila dinhi aron makatipid sa pagpalit niini og gamit sa eskwelahan.
Dako ay kong kalipay na aming panggamit sa akong anak. Eskwela. Wala jud, ma'am. Kay gamay man akong income sa akong baligya. Tag 200 lang. Grade 2 o grade 3. Wala pa man ko'y kwarta. Nya, mang sabay og sapatos, wala pa man.
Si Girlie Abergonzado ug Jonalyn Amersin wala pa makapalit sa gamit sa ilang bata gumikan sa kakuwangon pinansyal. Gani nalipay kini gumikan dili na sumala pa sila mamroblema sa mga school supplies.
Pigado biya kayo. Nya daghan kay estudyante. May na lang pud ni na makatabang-tabang sa amo ba. Ang among ipalit og notebook, ipalit na lang namo bugas.
Nato jud mi diri kay may na lang manampalad nga makadawat pud mi. Sa daghang salamat, nakadawat jud mi. May na lang ni nakatabang pod. Nalipay jud kong dako. Ang isa lang nako nga anak wala nakadawat kay nasa gawas. May na lang niya. Pasalamat na lang jud ko maayo ani kay sa sponsor, daghang kay salamat.
Alauna pa lang sumala pa sa buntag, daghan na ang mga mipila. Sigon sa personay sa maong tulunghaan na matag tuig nila kining ginahimo, tumong aron matabangan ang mga ginikanan sa ilang gimbugaton. Gawas niini, mahatagan og maayong kaugmaon ang mga kabataan.
Tulong yung ating mga elementary students, no, na meron silang magamit sa pagdating ng pasukan. Although nasa public school sila, na ano, lahat binibigyan natin, lalong-lalo na dito sa barangay ng South kasi nandito ang Golden State. Na at least ma-feel nila na meron din namang tumutulong sa kanila kahit papaano.
Pencil case o kan tambal o kan crayons o kan eraser o gunting o lapis. Opo. Nalipay ko kay naa ako'y gamit. Pasalamat pud ko sa Ginoo kay na gitagaan ko sa tagaan ni gamit.
Anaa sa 1,500 ngadto sa 2,000 kakabataan sa GenSan ang laumang makabenepisyo sa naisgutan.
Bata pa lang sila, ibigay na natin sa kanila yung kaalaman na nararapat sa kanila. Nang sa ganon, paglaki nila, maiisip nila na talagang ang education ang talagang susi para sa magandang kinabukasan nila.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.